Ay, bata nito ba? Hindi ko kasalanan niya. Kasalanan nung gumawa.
Ito mga idol, update ko lang doon sa gulong. Ayan o, medyo nakadikit siya. Pero may dalawa na rin ako na baklas. Ayun, ito pa. Tapos ay malagyan yung ikabit yung dalawa, tatlo. Kakabit na dito. Sakali matapos ngayon maghapon, yung tatlong may kabit para yung dalawa na lang. Mga bukas siguro, ito naman ang bukas o sa Lunes. Ito naman yung isunod ko.
Kaya binabasa ko dito sa
Pag natapos yan, naikabit. At yung bagong gulong na yan, kondisyon na. Kondisyon na naman itong lubid trailer na to. Eh mga idol, mamaya na naman pag naikabit natin.